Alright, alright, alright.
Grab bags, chocolate. What are we gonna do? We're gonna dog food. These toys that they are throwing away. <gasps>
Stop!
May raccoon mga BFF. May raccoon. <laughs> Wala namang laman mga BFF. Walang jackpot sa gabi na ito. Walang ka-jackpot jackpot. Ano yarn? Of course, nakapadlock naman. May vacuum. May laman kaya yan? Bukas pala. May coffee maker. Ano to? Ang bango.
May nakuha ako. Uy, wala ito mga BFF ko. Ito pa. Wala, may grab bag. Bigat. Plato. May plato pala. Ito pa mga BFF po, may plato.
Uy, may steering wheel. May kortina na cover. May damit. Uy, may kandila. Mabango itong kandila na ito. Hala, may mga kandila. Kuhanin natin kandila, mga BFF. Pinawisan na ako. May laruan. Ang bango ng kandila, mga BFF. Wow! Ayan. Oh my goodness. May jackpot. Oh my gosh. You've gotta be kidding me. Napunit ang bag. Nahuli na ako nito. Meron pa doon pala. Meron pa. Diyos ko. Come on, don't get ripped.
Nasa harap pa kami ng, hala, ano to? Basura. Angel Flight. May nag-illegal. Ano to? Huh? Catamount. Ano kayang laman nito? Vinyl. Ano daw? Vinyl ano to? Sign yata. Bakit may lubid? Ang daming fidgets. May iPhone 6 pa. May sticker. Sticker. May nag-illegal dumping mga BFF. Ano yan? Ito yung Rubik's Cube. Saan ba yung isa? Wala akong makita. Hala, saan ba yung isa? Maganda yung isa ah. Ito pala. Ay, ang dami. Ang daming Rubik's. Kuhanin kaya natin to. Lagay natin dito. Uy, may beats. Lagyan natin yan ng ano. May sapatos. May buns. Illegal dumping mga BFF. Pero may nakuha akong Rubik's.
<laughs> Mga BFF, welcome back! Mga BFF, welcome back! So, ayan po yung mga naiuwi natin. Meron tayong coffee maker na nakuha. Sa nagagana ito mga BFF. Meron tayong grab bag. Ayan, na yung napunit. Mga cookies. Sarap pa naman ng mga cookies na ito. Ayan. Isang buong grab bag. Meron tayong, ito din yung laman ng isang grab bag mga BFF na ano, ilagay ko na lang dyan sila yung mga nakuha natin. Ayan, may mga pillar candles. Ito. Malaking Quaker Oats. Best Buy, November pa po yung Best Buy ng Quaker Oats na yan. Oatmeal ang laki. May mga mini nails na naman tayo. Yung napunit na bag mga BFF. Ayan yon. Ayan po. May mga bars. Peanut butter and chocolate na bars. Ngayong buwan lang ito. Ngayong buwan lang siya mga BFF. Merong, oh, ginger cookies. Ayan, mga ginger cookies. Yan po mga BFF. So, meron din tayong mga items dito na parang mga kortina yata ito mga BFF, oh. Blacked out curtains, mga bago pa siya. Ayan. So, ilalatag ko po mga BFF and then may pants na pambata. Ayan. Merong, ito, <laughs> natuwa ako dito mga BFF. Jack Links. Beef steak na maanghang. Best buy date nito. Ngayong buwan lang ang best buy date niya mga BFF. Marami siya. So, ayan po. Ilalatag ko po lahat mga BFF ang ating mga nakuha para makita nyo po. At i-recap po natin sila mga BFF. Ayan po yun lahat. Akala ko masasawi tayo tonight sa labas natin mga BFF kasi ilang mga dumpster yung pinuntahan natin. Tapos hindi talaga tayo pinalad. Walang laman. Di kaya may <laughs> yung isang dumpster doon may mga BFF, may raccoon pa. <laughs> Nung nakita niyo yung raccoon na talagang <laughs> naloka ako sa raccoon mga BFF. Naunahan na yata ako. Pero natakot ako baka ano, baka makagat tayo nun. <laughs> So, kaya pinaubaya na lang natin sa raccoon yung isang dumpster mga BFF. So, ito yung nakuha natin doon sa last na dumpster. Sa pinaka-last na dumpster pala yung jackpot natin. I'm just really hoping na itong kape mga BFF, the coffee maker will work. Kasi, ayan oh. Return siguro ito mga BFF. So, ayan po, ilalatag ko po para po makita ninyong lahat.
So mga BFF, ayan yun lahat yung mga naiuwi natin. So ayan po, nailatag ko na po sila mga BFF. I-recap po natin kung ano yung mga nakuha natin mga BFF. So meron tayong 5 boxes ng Nila wafers. Parang eggnog yan sa atin mga BFF. Meron tayong Quaker Oats. Nasa December pa po siya mag-expire. Yung Nila crackers ngayong buwan lang po mga BFF. Meron tayong mga macadamia. Oh, this is good. Ngayong buwan lang din mga BFF ang expiration date nito. Ang dami po. Ito yung laman ng grab bag natin. So we have tatlong macadamia and then milk chocolate macadamia. Meron din tayong 2, 4, ilan ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 po na piraso yung milk chocolate macadamia natin mga BFF. Meron tayong, ito din. Nakuha din natin ito mga BFF. Hostess Minis. Oh, yung wafer ito mga BFF. Cookies and cream. Yes, paborito ko yan. So, ayan, nakuha natin yan siya. And then this one, bedsheet yata ito mga BFF. Ano bang layer nito? Ayan, and then, yan siya mga BFF. And then, meron tayong dalawang cortina, 84 inches yung length niya. 2 panels po siya. Navy blue ang kulay. And then, meron tayong, ayan, ear hair groomer. Ayan po, groomer siya mga BFF. Meron din tayong nakuha na, ito yung ating, ano bang tawag nito? Coffee maker. Ayan, nandyan siya sa loob. So, itatry ko yan siya mga BFF kung gagana ba yan siya. And then this one, meron tayong another 2 panels of cortina. And ito yung laman ng bag mga BFF na nakuha natin. So, mga, ayan, tinted hair, dry shampoo siya mga BFF. So, ayan, basag lang yung cup niya. Ayan, pero spray man yan siya mga BFF. So, okay na yan. So, L'Oreal siya na ano. Tingnan nyo yung ano, yung 11.99 niya yung presyo. Meron tayong lotion. Ang bango pa ng lotion mga BFF. Pink Blossom Water Lily. Dalawang, apat na lotion at saka dalawang body wash. And then meron ng nag-isang aftershave. Ayan po. Meron tayong apat na plato, platito na nakuha. Medium size na plato na nakuha. May honey bun. Meron din tayong Starbucks na caramel energy coffee. Tatlo yan siya eh. Ayan.
And then, meron tayong mga bars. So, we have the ginger cookie bars, may keto bars diet, meron din another bars, peanut butter dark chocolate. Meron tayong slim fast na creamy milk chocolate. Ayan po, isang case. Hindi siya bukas. Ayan po. Apat siya. And then, ito yung kandila. Ayan. Kaso, basag lang yung lalagyan niya mga BFF. Pero okay lang yan kasi ito lang naman yung ating we'll burn it. Ayan, sisindihan natin yan. So, dalawa dyan, basag siya. And then, this one, meron din tayong another na basag. Ayan, tatlo. So, pwede na yan mga BFF. Scented candle. And then, merong Downy Cam. Ayan, nag-leak lang siya. So, sobrang bango-bango. Meron tayong cranberry juice. Meron tayong another cheese and sticks. Ayan po, meat sticks. May laruan. Ayan, here you go. Another one. Here you go. Nalaruan. And then, pillar candle. Meron tayong ground roasted coffee. Dalawa din yung roasted coffee. And then, ito yung mga Starburst na jelly bean na nakuha natin mga BFF. Hindi ko siya na-videohan, na ilagay ko na siya sa bag. Akala ko naka-on yung camera natin. Pero we got them the same place na nakuha na natin itong mga jackpot mga BFF. Doon sa pinaka-last na nakuha natin. Ayan. Ngayong buwan lang po siya mga BFF. So we have 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 na piraso yung jelly beans natin. And then, meron tayong mga meat sticks. Ayan. Wild Links na meat sticks. Meron tayong chips. Ano ba yung may chips ako na nakuha? Ayan. Ito yun sila lahat mga BFF ang nakuha natin. So, thank you po sa inyong always na pagsubaybay at panonood sa ating Pamamasura Adventure. Thank you mga BFF. Kahit po madalang yung upload natin, I'm so glad na may nakukuha pa din po tayo mga BFF naman. So, ayan po. So mga BFF, yung coffee creamer ay nag-on siya. Ayan. So that's great. So gumana siya mga BFF. Lalagyan na lang natin siya ng coffee grounds. Ayan po. Pero at least nag-turn on siya. So, may naririnig ako mga BFF. It needed water. So, that's great na gumana siya. I'm so excited! So thank you po mga BFF sa inyong always na pagsubaybay at panonood sa ating Pamamasura Adventure. Sa mga solid natin na mga ka-BFF na always po na nag-rewatch, salamat po sa inyong suporta. Kahit po madalang ang ating upload, nandyan pa din po kayo. Sana po mag-ingat kayo always at magkita-kits ulit po tayo sa ating next upload. Thank you po nga pala sa mga ka-BFF natin din na Sumusuporta po sa ating Facebook din po. Kung hindi pa po kayo nakapag-follow sa atin sa Facebook, you can find us po mga BFF, Binning Frenzy, yung Facebook page natin. Thank you po again sa inyong walang sawa na pagsubaybay at panunood. Sa mga mahilig po mag-comments and shares, like sa ating mga videos. We'll see you again mga BFF next time. Bye po everybody. Ingat and God bless.